Hindi makapaniwala ang mga Koreano sa dunk na ito ng Pinoy import sa KBL ng Korea. Local Basketball League ng Indonesia, ginaya na ang sistema ng NBA, Japan B-League, KBL at Taiwan. PBA na pag-iiwanan na nga ba? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Nito lang ay ating nasaksihan ng napakasayang basketball event ng isa sa mga aggressive basketball league ngayon sa Asia na Japan B-League, kung saan ay napaka-epektibo ng event na ito upang mas makakuha pa ng mga fans ang local basketball league ng mga Hapon. Ginawa kasing mas entertaining ng B-League ang kanilang all-star sa pamamagitan ng pagbibigay ng espesyal na laro sa mga Asian import. Very effective kasi talagang tututukan ito ng mga fan base ng bawat Asian player nila sa iba't ibang Asian country, lalo na ang mga Pinoy, kung saan ay mas marami tayong mga malalaro sa lineup. Naging good vibes din ito para sa ating mga B-League boys para kahit papano'y magkaroon sila ng konting break sa pataas na level ng kompetisyon this season. Pero alam nyo ba na hindi lang ang B-League ang naglunsad ng kanilang All-Star Game and Contest? Yes, even nga ang KBL ng Korea ay nagdaos din ng All-Star. At tulad ng sa Japan ay hakot viewers din ng KBL All-Star dahil ang isa nating kababayan ay lumaro sa isa sa pinakatinututukang contest dito. Ito nga ay ang Slam Dunk Contest. Sayang at nagpapagaling pa ang defending champ na sila kay Rhenz Abando kung kaya't hindi ito nakasali. However, meron naman tayong representative para sa contest na ito. Ito nga ay si Justin Gutang, na kasalukuyang manlalaro ng LG Sakers, one of the top seeded teams sa KBL. This season ay naging kapansin-pansin ang pagtaas ng athleticism ng Pinoy player na ito at tila na-enhance ang kanyang pagiging athletic na good thing para sa kanyang individual performance every game. At this 2024 KBL All-Star Slam Dunk Contest ay nasungkit nga ni Kabayan ng kampyonato, at isa sa mga nagpanalo kay Gutang sa contest na ito ay ang pamosong Spider-Man dunk ni Arwind Santos na ginawa din noon ni Abando. Medyo dinagdagan nga lang ng flavor ni Gutang dahil nag 360 muna ito bago niya gawin. Well, inaasahan natin na mas marami pang mga kampyonato para sa mga Pinoy sa mga special event na ito ng mga basketball league sa Asia. Samantala sa Asia pa rin, Indonesian Local Basketball League, ina-adapt na ang sistema ng NBA, B-League, KBL at Taiwan. Yes, sumasabay na din ang mga Indonesian dahil maliban sa pagpapalakas ng kanilang national team ay ang pagsabay nila sa pagpapalakas naman ng kanilang local basketball league. This 2024 kasi iniba na ng IBL ang buong sistema ng kanilang liga at lahat ay bago. Ang una ay ang home and away format na may 14 teams mula sa 10 syudad, at kung dati ay more on local sila, which is nagpapabagal ng development ng liga at ng mga players, kung kaya't 42 foreign players na ang lalaro ngayon sa kanilang liga, na ang iba ay galing pa sa mga top basketball league sa mundo tulad na lamang ng NBA, NBA G League, NBL at EuroLeague. Maliban sa mga players ay nag-hire din ng ibang mga teams ng 6 ng mga foreign coaches. Mahigit 200 games ang itatakbo ng liga kaya mas magiging maganda ang kompetisyon. Maliban dyan ay nasa 7'3" ang limit ng height kung kaya't maraming tallest import ang makakalaro dito. Tulad ng B-League at KBL ay di malabong pumutok ang estratehiyang ito ng Indonesia. Samantala sa PBA hanggang ngayon ay nananatili pa rin ang sistemang hindi tanggap ng mga fans, tulad na lamang ng basic na height limit para sa mga imports. Well, abangan natin. Malay natin, hindi ba someday PBA naman ang magbago ng buong sistema.